Tikman natin ang ating niluto. Ating sinigang at saka tortang talong, talong-long. Ayan. Bumenta naman kasi kumonti na. Natulog ako. Tapos, pagtulog ko, itong mga batang makukulit, ginawang swimming pool yung kwarto ko. Naglaro ng tubig, kakagigil. Ayun. Pinagalitan ko nga si Katana, hindi siya makakapasok doon sa kwarto. Ito yung torta. Sarap. Hindi siya masyadong maalat. Ayan. Tikman natin. Siya ang ating siniganggang. Siniganggang. So talaga ng sabaw. Tsaka, ayan, gulay. Tapos yan, titikman natin yung laman. Ayan, sarap ng tulog ko. Hapon na pala. Late na naman ang lunch ko. Alas two thirty na. Mm. Dami. Ito naman yung torta natin. Tikman natin. Parehas masarap. Katulog ako, ang sarap ng tulog ko. Pagising ko, Diyos ko, ang sahig ng kwarto ko ay punong-puno na ng tubig. Katana talaga. Pasimuno ng himala. Kain po tayo. Mga ka-baby love. Sarap. Late lunch na. Yummy. Ayun, bumenta naman ng aking torta. Yan ang gusto ni Alex, tortang talong daw.
Ito namang isa, sinigang na ribs. Unang gulay.